Is uh, constitutionally feasible.
Eh sir, kung meron T R O yung S C,
Tanong magtanong, magtanong muna tayo, magtanong tayo.
sir, paano kung may T R O po yung Supreme Court? Ito, isusuportahan niyo yun, sir?
T R O na,
Yung sa legality kasi di ba sir, kinwestiyon na sa S C?
ah, uh, ay, kung, kung may T R O din na uh, pwede susundin, susundin ng uh, Senado, eh, pwede susundin ng Senado, and of course, we will support it.
Sir, kasi
Pero sir, offhand sir, ano yung nakikita niyong posible pang paraan para hindi matuloy yung impeachment?
Hindi ko alam, kasi ako ready na talaga ako to, to sit as senator judge. Wala, wala akong, wala akong in-explore na possibility na hindi matuloy.
Ah.
Hindi ko in-explore yan at wala akong effort na mag-isip ng paraan para hindi matuloy. Ang preparation ko is uh, uh, matuloy at uh, ready ako to to sit as a senator judge. Yun ang aking preparation sa ngayon.
Pero sir, yung sinabi nyo kanina na sana wag matuloy, parang wishful thinking lang yon.
Ang wishful thinking lang yun. Kasi kung sabi mo, kung hindi yan, uh, yung move na yun ay hindi constitutionally infirm, then uh, I will support that. Kung hindi yan constitutionally infirm na, na action. Pero pag uh, may mga questions sa legality, constitutionality, then uh, uh, as I have said, uh, hindi ko yan, hindi ko pinaghandaan yung hindi matuloy. Uh, pinaghandaan, pinaghandaan ko yung matuloy.
Po, sir, kasi di ba po pagbalik ninyo, sir, next, ano ba, next week, oo.
Next, next week.
<clears throat> Ang mangyayari po, submission ng pleadings ni Vice President, ng prosecution, and then next Congress na po yung trial proper, if you will so decide, sir.
Most likely, most likely. Uh, ganun talaga.
Mm-mm.
Uh, y- yun nga, marami namang nagsasabi, di ba? Marami namang uh, uh, opinion na nagsasabi na the next Congress can continue it.
Mm-mm.
Pwedeng, pwedeng ituloy sa next Congress. Pero meron din nag-oppose, sasabi na once uh, uh, nag, uh, kung ano, nag, nag-adjourn ng uh, present Congress na kung, kung saan uh, pinile yung impeachment ay back to zero daw, back to square one.
Mm-hmm.
Uh, hindi talaga pag-uusapan pa naman yan kung ano ba talaga ang, ang susundin.
Mm. Sir, factor ba sa magiging pagpili ninyo ng Senate President kung for or against the impeachment of the Vice President?
Mm, no, hindi na yan magiging factor dahil uh, immaterial na yan eh. Kasi ang titingnan natin eh dito sa ano eh, dito na sa individual na individual uh, individual members of the Senate. Diyan natin nakatingin ngayon sa posibleng maging boto. Kaya, kaya regardless kung sino magiging Senate President, ay lalabas na lalabas yung totoong boto na gusto ng uh, Senate as a whole.
Sir, sabi niyo hindi niyo pa nakakausap si Tito Sen, no, for possible Senate presidency.
Oh.
Pero si S P Chiz, kinausap po ba kayo?
Uh, Meron, meron, merong, uh, merong mga text-text. Ganun.
An, an-
Si S P si Queso, sir?
Yeah.
anong ba- ba- basically, sir, generally, ano anong laman ng text message, sir?
Basta ang kwan ko lang is uh, mag-uusap pa kami yung aming, yung block namin. Usapan pa namin. Hindi kaya kami magka-come up ng final decision dahil uh, andun pa sa abroad si uh, Senator Padilla. Kaya hintayin namin makabalik at mag-usap kami.
But but the text messages between you and S P Chiz is about Senate presidency. Safe to say, sir. The topic is Senate presidency.
Correct, correct, correct.
Mm. Sir, so uh, between ano ba, S P Queso and uh, Tito Sen lang po ba yung labanan sa Senate presidency? Wala nang iba like Senator Jinggoy o Senator Loren, Bong Go?
Bong Go. Hindi, sa kanila, sa grupo nila.
O sa grupo niyo, sir, wala kayong tutulak na Senate President?
Bong Go. Senator Senator Bato.
Senator Bato, sir.
Senator Bato, S P Bato.
Pwede si, si Senator, si, si, Senator Alan Cayetano.
Oh.
Pwede rin, di ba? Ha? Oh, pwede rin. Uh, eh, maraming posibilidad. <laughs> Pwede. Pwede, pwede rin si, si Mix, pwede rin si Migz Zubiri.
S P Bato.
Di ba? Pwede rin si Migz Zubiri.
Babalik?
A- ano to? Y- You're think you're, you're may ifi, may may ifi-field ba kayo, sir, coming from the Duterte bloc?
Susuportahan niyo na this time, ha? <laughs> Babalik ka, sir?
May ifi-field kayo na S P aside from S P Chiz and Tito Sen?
Wala pa, mag-usap pa kami. Hindi pa talaga kami, wala pa kaming final na napag-usapan.
Pero saan nanggaling yung Alan Cayetano tsaka Migs?
Pero sir, pero sir, pero sir, ibig sabihin, ang binabanggit niyo, sir, hindi hindi sarado kina Tito Sen and S P Escudero yung contest to Senate presidency.
Ha?
Meron pang iba.
I am sure, I am sure. Meron pa iba dyan na nag-aambisyon. Meron pang iba dyan, meron pa iba. I am sure, meron pa.
Sir, so si Sen Alan ba nag-aambisyon? Paano, paano napasok yung pangalan niya sa usapan? Tsaka si Mig?
Ah, wala man, wala man siya, hindi ba siya nagparinig sa amin? Hindi ba siya nagparinig? Kundi nakita ko lang na qualified siya. Pwede siya mag-lead ng Senado. May kakayahan siya. Ah, pwede siya mag, uh, pwede siya magiging S P.
Hmm.
Eh, ko lang. Uh, nakikita ko lang yung capability ng aming kasamahan, kasamahan sa Senado.
Di ba, sir, di ba Duterte Bloc si ano, yung Senator Alan, di ba automatic siya sa Duterte Bloc dahil naging ano, running mate ni Presidente Duterte?
Eh, ah, uh, yes, pwede. Pwede siyang isama namin, pero hindi pa kami nag-usap. Hindi kami nag-usap pa. Kung sabihin niya, na gusto sumama, di maganda.